Mga kabusing, naghahunt kami ngayon sa araw mga kabusing. Ayan, si Bayaw. Kami lang ni Bayaw mga kabusing dahil si Pamangkin may kinukuha pa. Ayan oh. Maganda pa yung sikat ng araw natin dito. Si Pamangkin, susunod lang yun mga kabusing. Okay, samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba. Kami lang ni Bayaw. Kung may makita ba tayo mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may naspatan tayong sapot dito lang oh. Sa may katabi ng puno ng nyog mga kabusing. Yan. Ay sapot dito, nadaanan natin. Dito tayo dadaan mga kabusing. Tapos sa palagay ko nandito lang yung gagamba. Ayun oh. Ay, nandito nga mga kabusing oh. Yan, nasa loob. Nasa loob yung gagamba. Yan, dito tayo sa may hindi masyado makita mga kabusing. Ayan ang gagamba. Yun. Pero medyo butyog mga kabusing. May dumaan pa na motor dito. Yan. Ang gandang gagamba mga kabusing. Yun. Yan, hindi lang natin kunin. Kulang pa sa sukat mga kabusing. Oh. Okay, dyan ka lang boy. Hindi ka namin kunin ha. Yun. Hanap tayo ng tamang sukat mga kabusing. Mga kabusing, may nakita si pamangkin gagamba. Na, nadede ha.
Tara.
Ayun. Ang ganda. Kuha ako no doon.
Glass.
Yun. Pero kulang pa rin mga kabusing. Ganda sana oh.
Na dating. Gigian to nimo. Dia dapit. Na lagi to dia awa.
Okay. Maganda mga kabusing.